Ah, mga tol, Barangay Magtaking. Yan, mag-iwan kami ng bakas. Bakas ni Kakaaro T V. Kasama ko nga pala yung kapatid ko, tapos yung pinsan ko. So yan mga tol. Yan o, mag-iwan tayo ng bakas. Yan o. Dito lang natin iwan mga tol. Yan o. Tingnan natin. Ayan, di ko na ipapakita mga tol. Ah, Barangay Magtaking. Ito na yung request nyo. Bakas ni Kakaaro T V. Yan o, kung alam nyo to, puntahan nyo na. <laughs> Yan o, malapit sa Barangay Hall. Yun po yung Barangay Hall o. Malapit sa school. Yan, kung alam nyo to mga tol, alam nyo, kung alam nyo to, puntahan nyo na. Alright, alright. Let's go. Ang unang hunter natin, wala pang nakakukuha. Wala pang nakakuha. Yan, unang hunter natin mga tol. Yan. Unang hunter natin. Nakapantra, nakapantra. May dala kang cellphone? Ah, walang dalang cellphone. Alanganin to. Yan mga tol, walang dalang cellphone. Alanganin ata. Yan, dapat may dalang cellphone para mabilis mahanap. Yan, ang unang hunter natin, si Busing. Si Idol, may dalang cellphone. Napanood niya sa kanyang cellphone. Kaya nga lang, wifi. Kung dadalhin niya yung cellphone niya, hindi niya rin mapapanood. Yan, shoutout kay Busing na taga Magtaking, Barangay Magtaking. Talagang tinandaan mo, boss. <laughs> Unang hunter natin. Yan. Makukuha, makukuha na kay, makukuha ni Busing kaya to? Wala siyang dalang cellphone.
Ayan, wala pang pupunta. Isa pa lang hunter natin. Isa pa lang. Dapat nagdala ng cellphone. Kaya nga lang, walang, wala, siya, wala siyang ano, load. Wifi yung gamit niya. Sayang. Yun, nada <laughs> nadali. <laughs> Boss, anong pangalan mo, boss?
Marty Miranda.
Solid, solid, solid. Boss, i-comment mo yan, ah. Ah, sige, sige. Picture muna tayo, boss. Ah, sige, sige. Si Bossing, nakuha niya na. Hindi lang, hindi lang. Eh, bantayin to. Aka wifi ba? <laughs> Ano na? Nakakatawa.